Ang pag-uusapan po natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po doon sa tanong ng ating kababayan. Ang tinatanong po ng ating kababayan, ang sabi po niya ay, kapag wala pong VFS at interview ng Migris, ibig sabihin po ba scam yung agency? So yun po ang ating pag-uusapan sa araw na ito, mga kaibigan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga ideas, impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po doon sa tanong ng ating kababayan na ang tinatanong po ng ating kababayan, ang sabi po niya ay, kapag wala pong VFS at interview ng Migris, ibig sabihin po ba scam yung agency? So yun po ang ating pag-uusapan sa araw na ito, mga kaibigan. Dahil marami po sa ating mga kababayan ang ito po ay kanilang mga katanungan, ito po ay para sa inyo po, ating mga kababayan. At pag-uusapan po natin ngayon ay base lamang po ito sa aking kaalaman, no? At sa aking experience, mga kaibigan. Pero bago po tayo magpatuloy sa ating pag-uusapan, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan upang sila rin po ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga impormasyon, mga tips at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So paalala lamang po, mga kaibigan, ang ating pong mga sinasabi ay ito po ay base po sa aking experience at ito po ay base po sa aking kaalaman at sa aking mga pananaliksik dito po sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan dahil medyo matagal-tagal na rin po tayo hindi nakapag-upload ng ating videos sa ating YouTube channel para po ma-update po natin ang ating mga kababayan dahil medyo busy po tayo sa ating trabaho sa ngayon at medyo iba ang timpla ng ating katawan kaya medyo hindi po tayo nakapag-vlog, mga kaibigan. So tayo po ay magpapatuloy na base po sa tanong ng ating kababayan.
So sabi niya, kapag wala pong VFS or interview ng Migris, ibig sabihin po ba ay scam ito? So hindi ko po ito masabi, mga kaibigan, na ito ba ay scam o ito ba ay legit. Subalit, base po sa aking kaalaman, base po sa aking experience, mostly po lahat ng pumupunta po dito sa bansang Lithuania na ating mga kababayang mga Pilipino ay dumaan po ng VFS. Bakit? Ano po ba ang purpose ng VFS? Ang ibig sabihin po ng VFS, mga kaibigan, is Visa File System. Para sila po ang nagpa-process ng TRP or visa po natin dito po sa bansang Lithuania. Kaya po nagbibigay po tayo ng mga requirements, kung ano po yung mga dapat na requirements para ma-process po nila ang TRP natin dito sa bansang Lithuania. At ibibigay po natin sa VFS ang ating requirements at tayo po nga po ay may konting interview po doon sa VFS at tayo po ay ipifingerprint, mga kaibigan, at tayo po ay kakapturan doon. At dahil yung capture na yon, mga kaibigan, yung picture na yon, mga kaibigan, ay yun po ang magiging picture po natin sa TRP po natin kung sakali po tayo ay maisyuhan ng TRP ni Migracia ng bansang Lithuania. At yun nga po, mga kaibigan, kapag binigay na po natin ang mga requirements natin sa VFS, ito po ay ipo-forward po ito sa Migracia ng bansang Lithuania para po ay ma-process po ng Migracia ng bansang Lithuania. At kapag yun nga po ay na-receive na po ng Migracia ng bansang Lithuania ang pinorward ni VFS na mga requirements, si Migracia po ng bansang Lithuania ay mag-i-email po sa atin at magbibigay po ng interview schedule for physical visa appearance. Ito po ay interview, mga kaibigan, at ang interview nga po ni Migracia sa atin ay very simple lamang, mga kaibigan. Tatanungin po ang impormasyon sa atin at bakit gusto magtrabaho sa bansang Lithuania at ano ba ang trabaho mo dito, ano ba ang company mo, at ano ba ang actual works mo sa iyong trabaho dito at ano ba ang mga dokumento mo na binigay sa VFS. Halos mostly common question po yon ni Migracia, no, mga kaibigan. Panoorin nyo po dyan, meron na po tayong mga naunang tips dyan sa interview po ni Migris kung ano po yung halos common question po niya, no? Kung may mga iba pong nararagdag, subalit yung mga sinabi ko po dyan, nabanggit ko doon sa mga tips po natin ay pumapasok po yon, mga kaibigan. Halos mostly common question po yon ni Migracia sa atin kapag in-interview po tayo. So ulitin ko, mga kaibigan, kapag nagbigay po tayo ng documents sa VFS, Then, ipo-forward po ni VFS yung papers po natin sa Migracia ng bansang Lithuania. Then, mag-email po kapag na-receive na po ni Migracia ang ating documents, mag-email po sa atin si Migracia para mabigyan po tayo ng interview schedule for physical appearance interview ng Migracia po ng bansang Lithuania. At dapat po masagot po natin yung mga tanong po ni Migracia ng maayos. At halos bihira lang naman ang nababagsak. In 95 to 98%, mga kaibigan, halos nai-issuehan ng TRP or visa po ng bansang Lithuania. Bihira po ang nababagsak doon kapag tayo po ay nasagot po natin ng maayos ang interview ni Migracia po. So yon, mga kaibigan, sana naging malinaw sa iyo na kapag tayo po ay mag-apply po dito sa bansang Lithuania ay kailangan po natin magdaan ng VFS para ma-process po ang ating TRP, no? Kaya sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan na mga nagtatanong po at patungkol po dyan sa ganyang tanong ng ating kababayan, yan po ang base sa aking kaalaman na at na-experience ko rin, no, mga kaibigan. Dahil marami po tayong nakausap dito ng ating kababayan na nandito na po sa bansang Lithuania ay halos dumaan po sila lahat ng VFS para ma-process ang kanilang TRP. So kaya di ko po masabi doon sa tanong mo, kaibigan, kung scam ba yon or fake na or fake ba or totoo ba yung agency na hindi po nag-process ng VFS or Migris, dahil hindi ko po alam kung may mga ibang process pa po dito sa bansang Lithuania. Pero ulitin ko, mostly common po na ang mga lahat ng ating mga, halos lahat ng ating mga kababayang Pilipino dito po sa bansang Lithuania, lalo na pagka working visa po tayo, lahat po dumadaan ng VFS at Migris. Kaya nawa ay naging malinaw, kaibigan, yung kasagutan sa tanong mo na bakit kailangan natin mag-VFS at ito ba ay fake ang agency po natin at ito ba ay or totoo ba. So nawa nasagot po natin ng maayos at naging malinaw po sa inyo. At dahil dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan, marami na po tayong mga kababayang mga Pilipino na dumadating po dito sa bansang Lithuania at marami na po tayong kababayang Pilipino dito po sa bansang Lithuania at ang iba po ay on process na rin po papunta po dito at ang iba po ay mga nagha-hire pa dyan sa bansang Pilipinas para po dito sa bansang Lithuania upang magtrabaho, no? So sana yun lamang, mga kaibigan, na naging malinaw po sa inyo ang ating napag-usapan sa araw na ito. At nasagot po natin ng maayos ang tanong po ng ating mga kababayan na Hindi ko man po na i-direct to the point to answer pang, mga kaibigan, yung mga yun ay mga base sa aking kaalaman at base sa aking pananaliksik, base sa ating mga kababayan dito. Lahat po ay dumaan ng VFS at Migris para po sa PRP po natin, para ma-issue po tayo ng Migracia. So yun lamang. Salamat po sa lahat. Bye-bye po.